Nagpaliwanag sabay giit na may mga programang nakalatag kontra traffic yung tatlong lungsod sa bansa na kasama sa listahan ng mga syudad sa buong mundo na may pinakamabagal na usad ng trapiko. May sagot din ang M M D A na iginiit na gumanda umano ang sitwasyon ng traffic sa Metro Manila. Nakatutok si Joseph Morong.
Pasok sa top ten na slowest sa pinakamababagal na trapiko sa mundo ang lungsod ng Davao na pumangwalo sa mga inaral na lungsod sa buong mundo ng kumpanyang TomTom, isang traffic data company na taunang naglalabas nito. Ayon sa TomTom, isa sa kanilang naging panukat ay datos na nakuha nila mismo sa mga driver sa mga lugar na pinag-aralan. Kumakain umano ng lampas kalahating oras kada sampung kilometro ang pinakamabagal sa Pilipinas. Ayon sa lokal na pamahalaan ng Davao, dumami ang investment sa lungsod kaya marami na rin ang dumayo para doon magtrabaho. Mahirap naman daw na palawakin ang mga kalye dahil lumang syudad na ito. May mga nakalinya naman daw ng mga proyekto tulad ng Bucana Bridge na inaasahang matatapos sa huling quarter ng taon at mga bypass roads. Number fourteen naman ang Maynila na thirty-two minutes and ten seconds inaabot umano kada sampung kilometrong biyahe. Pahirap para sa estudyanteng si Seychelles sa taga Rizal at sa Maynila pa nag-aaral, lalo na kung maaga ang klase niya dahil tatlong oras halos ang kanyang biyahe papasok pa lamang.
Ano po, minsan po four thirty gano'n, five gano'n po. Opo, <chuckles> nakakapagod. Na yung sem puyat po, hindi po kasi nakakatulog ng maayos minsan, ga
Ayon sa Manila L G U, hamon daw talaga ang traffic dahil ang Maynila raw ang pinaka-congested o masikip na syudad dahil sa luma nitong landscape at nasa dalawang milyong daytime population o bilang ng tao sa kalye sa araw. Pinagsisikapan naman daw na maibsan ito sa pamamagitan ng mga proyektong tulad ng rehabilitasyon ng Lagusnilad Underpass at regular na clearing operations. Pero kailangan din daw talaga ng disiplina ng mga driver, motorista at mga pedestrian. Ang Caloocan nasa number twenty-six, aabutin daw ng thirty-one minutes ng biyahe kada sampung kilometro. Naabutan namin ng mga traffic enforcer sa syudad na tila nagpapastol na ng halo-halo mga pampublikong sasakyan at mga truck para maibsan ang traffic.
Ilang oras ang ginugol mo sa traffic, sir?
Mga twenty, fifteen.
Mabilis na yun.
Opo, mabilis na po yun.
Ang sabi ng Caloocan L G U, meron silang one point seven milyon na mga residente kaya itinuturing sila sa mga pinaka-populated na mga syudad sa Pilipinas. Bukod dito, gateway din daw ito o daanan papuntang Metro Manila ng mga taga-norte at ibang probinsya. Aktibong ipinapatupad naman raw ng lokal na pamahalaan ang mga polisiya sa traffic kasabay ng pagpapaganda ng mga kalsada. Sa sariling pag-aaral ng M M D A, hindi naman daw ganon kalala ang traffic sa Metro Manila. Para ka nga daw nagda-drive sa Madrid, sa Spain, kung hindi mas mabilis pa.
Tuwing peak hours, twenty-four minutes sa kada sampung kilometro ang bilis ng biyahe sa mga pangunahing kalsada sa Metro Manila ang naitala ng M M D A noong isang taon. Mas mabilis ng singkwenta segundo noong twenty twenty-three.
Dapat hindi po tayo rank number fourteen.
May magandang ipinapakita rin daw ang bagong traffic survey dahil bumababa ang mga ito sa ranking. Kahit pa padami pa ng padami ang mga sasakyan sa kalsada na umabot sa three point six milyon araw-araw noong isang taon.
Nag-i-improve naman po yung traffic situation natin due to the interventions nga po na in-implement natin.
Para sa G M A Integrated News, Joseph Morong, nakatutok twenty-four Oras.